Sa pagsisimula ng 2025, meron na umanong bagong henerasyon na tinatawag na Generation Beta, ang kasunod ng Generation Alpha. Ang mga kasama raw ng Generation Beta o GenBeta ay ang mga ipinanganak mula 2025 hanggang 2039 at inaasahang lalaki sa panahon kung saan sobrang integrated na ang technology at malaki ang mga pagbabago sa lipunan. Ayon sa mga eksperto, may limang pangunahing katangian ang GenBeta. Bahagi ng araw-araw na buhay ng GenBeta ang artificial intelligence o AI at automation. Magiging natural sa kanila ang paggamit ng teknolohiya sa pag-aaral, pakikipag-communicate at entertainment. Dahil patuloy na lumalala ang issue ng climate change, inaasahang magiging environmentally conscious ang GenBeta. Matututunan nila ang sustainable living mula sa kanilang mga magulang na millennial at Gen Z. Sa sobrang connected ng mundo ngayon, lalaki ang GenBeta na may malalim na pagpapahalaga sa diversity at inclusivity. Magiging bahagi ng kanilang identity ang pagiging global citizens. Sa edukasyon para sa GenBeta ay inaasahang magiging mas personalized. Sa tulong ng AI at data analytics, magkakaroon sila ng learning experiences na nakabase sa kanilang strengths at interests. Dahil sa awareness tungkol sa mental health, magiging importante raw para sa GenBeta ang emotional intelligence. Mahahasa rin ang kanilang resilience para harapin ang mga pagsubok ng modernong panahon. Para sa iba pang content, follow lamang ang social media pages ng News5.